Hello, good afternoon. Dito tayo sa J Park Island Resort and Water Park here in Mactan, Lapu-Lapu. Lalakad tayo. Kasi doon tayo nakapark, so medyo malayo. Kaya ito tayo lalakad patungo doon sa lobby. Ayan, yung mga Koreans na naman. Uy, kakainggit yung mga Koreans. Gaganda. So, dito na tayo. Nothing. Ay, may pa-gingerbread na. Ayan, gingerbread. Meron na sila. Oh, yummy, yummy. Mas mango pistachio cake. Oh lala, sarap-sarap nito. Look at, oh, look at mga ka-journey. Wow, napakaganda ng design nila, oh. Wow. Wow. Oh, ayan, may mga Christmas decor na sila. Uy, kawawa ka naman dyan, Inday. Kanina ka pa nakabitay. Try natin dito sa Oktoberfest nila. Ay, Oktoberfest pa di ay. Sa The Avalon Buffet Restaurant. So, hinahanap natin yung tacos. Wala silang tacos. So, punta tayo doon sa kabilang restaurant, doon sa may seaside. So, yan. Wow. Naka ano na ba kayo? Nakapanood na ba kayo ng Amigos Fire Dance Show? So, meron silang dance show every night, 6:30 to 7 p.m. Doon sa may island pool. Yun. Napapanood ko sila tuwing nagagabihan na tayo, no? May mga activity pa rin sila hanggang ngayon. Ayan na naman. Napakadami na namang mga Koreans. <laughs> Gusto nyo manood? Gusto nyo makita yung mga Koreans natin na mga guests dito sa J Park? <laughs> Later, later. Ay, yung buhok ko. Ayan. Ayan sila, oh.
Sana all, namumula na sila sa init. <laughs> Baka naman magka-sunburn kayo ha. Yan. Ayan. Good afternoon. Yung mga trabahante dito, mga ano talaga sila, nagre-greet talaga sila sa atin ba. Ay, yung isa ang naglilinis. Kahit maka-apply man lang ako na tagapaglinis, okay na sa akin. No? Ang sarap kaya pag makatrabaho dito sa J-Park. Ayan, no, ang sweet naman nila. Nagduduyanan pa sila. Why? Ayan, may mga nagpictorial. Wow. Ano yan? Bakit ganun? Parang ang dami nila. Parang may kasal. Post na post si madam. Ito na naman. Or trip lang nila. <laughs> Ewan ko sa kanila. Medyo ilang araw din tayo hindi nakalabas, no? Kasi nga, yung isang tao, binunutan ng ngipin. <laughs> Kaya, 3 days tayong hindi nakalabas. Nasa bahay lang. Kaya ngayon lang tayo nakalabas. Galing sa presuhan. <laughs> So, dito na tayo sa Coral. Sana may tacos sila. Pasok tayo. Di tayo dito sa labas kasi mainit. Mainit ngayon. Kaya pasok tayo.
So, dito na tayo sa loob. Ito na yung setup nila. Kita nyo dito sa likuran ko, mga wine. So parang gusto kong kumanta, nais kong magpakalasing <laughs> dahil nandyan ka lang <laughs> sa likuran ko. <laughs> Mahal kaya nito mga wine nila. May tag 1,700, 1,500. Oh, naka-sale pa yan na 2,200. Oh my gosh, mahal. <laughs> Wag na, wag na po. Bili na lang natin ng bigas kasi ang mahal ng bigas <laughs> ngayon. Here comes their service bread with butter. Wow. Lala, umuusok-usok pa yung bread nila. Oh, ito na yung tacos nila. Iba na yung plate na talaga yung nilagyan. Hindi na yung parang ano ba, yung chopping board. Kasi nahulog daw. Tsaka ito yung order ko na mango shake. Try natin. Try natin. So yummy the tacos here. I really love. We really love the tacos here. Going back pala dito sa ano, sa champagne nila. Oh my gosh. 7,000. 7,000. May 6,530. <laughs> Mahal. Mahal. Pero hindi ako makarelate. Yung ano lang, yung mga mahilig lang talaga na uminom, sila yung nakaka-relate kung anong meron dito, ba't ganito kamahal. <laughs> Tuwang-tuwa ako dito sa bata sa gilid ko ba. Andyan siya naglalaro. Kasama ng, ewan ko, lola niya ba or mama sa. Lagi yung narinig, anyong sayo, anyong sayo, anong sayo, anong sayo, anong sayo sayo, walang sayo, puro akin, walang sayo. <laughs> Hindi natin maintindihan. Pero yung word na yun, lagi natin yung naririnig, no? Yung lagi silang nagsasabi na, anyong sayo. <laughs>
Ding dong, ding dong.
Anyong sayo, mga babies. <laughs> Mga cuties. Oh, yung mga cute. Baby, anyong sayo, be. Anyong sayo. Hindi lang ako naintindihan. <laughs> Maayo na sad ka magkuan, mag Koreans. Gamay. Anyong sayo. What's the answer of anyong sayo? Ha? What be? <laughs> What are you doing there, baby? Wow!
Uy!
So nice. Oh lala, sana mag-enjoy katulad ng mga baby. Ayan. Ayan, napagod yan sa kakaligo. Kaya ayan, relax, relax muna sila. Dito naman, napakaganda. Dito tayo. Kasi medyo walang tao ba? <laughs> Walang katao-tao dito. Okay. <laughs> Kaysa doon maraming tao. Minsan talaga, no, pag nagpa-vlog ako, parang nabablack out ako ba? Parang wala akong maitopic. Kaya parang ang hirap. Ang hirap talaga na ikaw pa yung director, ikaw pa yung writer. Tapos ikaw pa rin yung actress. <laughs> Parang ang hirap, di ba?
Yes, it's true. Napakahirap. Kaya salute ako doon sa mga vloggers na nagiging sikat kasi napakagaling nila. Yeah, makikita nating magaling sila kasi nga ano na sila, sikat na sila. So marami silang followers, yung mga tinatawag nating mga ano talaga, yung mga, anong tawag doon? <laughs> Mga organic, yeah, mga organic followers. So salute to you. So, yan lang naman ang wish ko, no, na someday magkakaroon din ako ng mga organic subscribers kasi parang napakasarap ba na may totoong tao talaga na nanonood sa'yo. Hindi lang yung for obligation, kung hindi, gusto ka nilang i-follow, no? No matter what, no matter what, gustong gusto ka nilang i-follow. At yan talaga ang isa sa mga wish ko at saka ito yung pinipray ko kay Lord, no? Kayo din ba? Ganun din? Ayan. Nag-i-enjoy. Hello! Ganda dito. Ganda ng view. Uy. Sus. Medyo may kalawakan din yung ano nila dito, yung sa beach nila. Ayan, pwede ka maglaro. Ayan oh, may naka ano na pang volleyball. Yun. Magtatago muna tayo kasi mainit. Mainit. <laughs> So, lakad-lakad muna tayo para makakita din kayo ng magagandang tanawin. Hindi lang yung puro ako. Kasi hindi naman ako maganda. <laughs> Oh. Yan doon. Yung malaking slide-slide nila. Ayan. Parang sana may makita tayo, no? Na nag-slide. Ayan, oh. Laki kaya nito. Uy, ayoko. Sana all naka-red. <laughs> Ayan na. Mag-wait tayo. Baka may nag-slide ba. So titingnan natin kasi may umakyat. So hintayin natin. Hintayin natin mga ka-journey. Sana dito or ewan ko baka doon sa malaking, malaking drum. <laughs> Hindi ko alam. So let's just check.
Ito na yung lifeguard. <laughs> Sana all may lifeguard. Tingnan niyo yung dahon ng saging, oh. Sa sobrang init, nasusunog talaga, oh. Grabe. Kala ko ang akin lang tanim nagkaganito, pati pala dito, oh. Nasusunog. Buti na lang dito, wala. Wala masyadong sunog. <laughs> Yan. Oh yeah, how he walk. <laughs> Kapoy si Lolo. Kapoy si Lolo. <laughs> Wow, ang ganda nito, oh. It's already 4 o'clock mga ka-journey. Pauwi na tayo. Ah, hindi pa pala. Mag-grocery pa pala tayo, no? So, I hope mga ka-journey nag-enjoy kayo dito sa ating pasuroy-suroy dito sa J Park. Thank you so much. And please, for those who are not subscribing yet my channel, this is once again Beth Journey 76. Please do like and subscribe. Bye. Thank you so much. God bless. Cute baby, why so cute? Oh, hi. Annyeonghaseyo. <laughs> Sir, what's the password? <laughs>